Magandang magandang gabi sa inyo guys. I'm Zyro. I'm back again and panibagong content na naman. By the way guys, magpapag-giveaway ako ng dalawang battle pass. So pan panoorin yung video hanggang sa huli para malaman nyo kung paano makasali sa pag-giveaway ko. So tara guys. So si Tito Hawk do, nagbigay na ng sweldo at yung na-receive ko is one five ticket. So not bad na kasi alam ko na maliit lang yung bigay ngayon kasi di ako masyadong active sa YouTube ko, sa pag-upload ng mga videos ko sa YouTube at sa TikTok. So me-, medyo best, busy kasi sa, ano, sa school. So yun. Napapaisip ako kanina eh kung paano, anong gagawin ko dito sa one five tickets ko. So naisipan ko magpapag-giveaway na lang ako siguro ng dalawang battle pass sa mga subscriber ko sa YouTube channel at syempre sa TikTok. So ito lang yung gawin nyo guys. First, dapat nakasubscribe ka sa both YouTube channel ko at sa TikTok channel ko. Second, i-comment yung main hero nyo. Dito lang ha, sa video na to. Huwag na sa iba, dito lang. Okay? At pangatlo, mag-like ng limang videos ko sa YouTube channel at limang hearts sa TikTok channel ko. So, yun lang guys. After nyo matapos yung tatlong step, ang gagawin nyo na lang last, yung pangapat na hakbang is mag P M sa Facebook account ko. So, papakita ko kung saan nyo i-send, i-send yung mga screenshot. So, dito. Dito nyo i-send. So, titignan ko. Tapos, yun na. Pasok ka na sa pag-giveaway ko na dalawang battle pass or honor pass. So, ganyan lang kadali guys para makakuha ng easy battle pass or honor pass. So, good luck sa lahat na sasali. Let's go! So, yun lang guys. Thank you sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe para makasali ka sa pag-giveaway. So, yun lang guys. So, thank you so much. Bye-bye.